Pauwi na rin tayo mga kainsan. Pinagmamasdaan ko lang po lumubog yung araw at yan ang gandang tingnan. Madalang nga namang uminit. Akin pong minamasid-masid. Napakadami naman talbos ng ano. Mm. Talbos po ng ito, panlanggas mga kainsan. Pag ikaw'y nagkasugat sa bukid. Ang dami oh. Kaya ito'y pag masama ang pakiramdam, ito'y ginangata ng itay. Nakikita ko po kay tatay. Pag binubulos. Hmm, yan. Panglanggas po. Naay pala, oh, dami. Dahon po ng bayabas, talbos. Ito po yung ano, panlanggas pa kinasugatan po sa bukid. Paki bagong tuli. Yan. Hmm. May nakita man dito ako mga kainsang ano, tayo po'y pauwi na. Tayo po'y sabi ko nga sa inyo, maghapon po tayong gumamas at saka po nag-ano, nag-spray po sa damo. Ay umulan naman. Makaaga. Ay pero nakadalawang oras na, ay baka patay na yun. Yan mga kainsan. Kayo po ba'y nangangain na rin, tagpo. Ipot ibon po. Yan. Ari, kinakain po ito ah. Oh. Ang tawag po namin strawberry ligaw. Pero ip ipot ibon ta mo. Mm. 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 Masarap po. Strawberry ligaw. Ay, busog. Ari oh, mga kaisan oh. Ari. Hmm. Bulaklak po nito. Ito po ang mga kinakain namin noon. Ari, overripe na po ari ay. Ito po ay pagbago lang ang hinog, kulay strawberry. Kaya ang tawag namin ng bata kami, strawberry gubat. Pero ang tawag po sa amin talaga, tagpo. Ito oh. Ayan po. Hmm. Sabi kainsan, pang-iwang laang sa amin yan ah. Ari oh. Ay pang-iwang din po sa amin ari. Pero ito po talagang ano, nung kami mga bata laging perming hagaran. Para si Tiyo Abil, Tiyo Karte, Tiyo Dayo. <laughs> Yari po. Oh. Dini pa pala meron. Madalang na rin po ito ay. Ito oh. Madalang na rin ito mga kainsan. Ayan oh. Hmm. Yan. Hmm. Mm, yan. Hmm.
Panalo. Medyo hawig po siya sa strawberry ng kaunti, kaunti lang. Mm. Yan. Ipot ibon. Overripe na po yung iba. Maganda may makakabagat kay ano ay. Yung ano, bago lang ba siyang pinabubusngi. Dito baka meron. Pagkain din po ito ng salagubang. Yeah, ay talagang, ay ang makakaralit niyo yung mga lumaki sa bukid. Tsaka yung mga dapil. Dapil sa pagkain po ba? Ay kami naman walang ibang kinakain dati ako, hindi bayabas at mga ganito ah. Pero maswerte daw tayo at ayan oh. Marami, marami pa pala dito. Tsaka mangkit. Ari mga kaisan oh. Mang ay ano yun? Mangkit po. Ibinaba, ito pinadikit sa mga damit. Pagpapasok po sa school, ibinabato mo sa mga tropa mo. Kung bagay kagaya na rin. Yan oh. Pumapatsi po. Mangkit. Pik yun ay pagkagaya, maulan ngayon ay. Hmm. Pag summer po, pakadami sa lagubang pati. Ito po yung punong iyon, tagpo. Ito pati maganda rin ang bulaklak. Madalang na rin pala ito. Hmm. Yan ang bulaklak nito. Ang summer po yan ano ay namumunga. Ay ngayon aray. Nako po. Susupla ito oh. Mm-hmm. Hindi to kakainin na ngayon. Ay dati na may kagatbag ang ay. Talagang ang hirap din po ay aba ay talagang makakatikim ka laang ng tinapay na sortidos ay masaya na. Yeah. Talagang napapapalakpak ka na. Oo, ay ngayon ay aba ay swerte ang talubata ngayon. Ngayon po. Wala, ano pa, bago pa lang po namumulaklak oh. Bago lang ang pinamumukulan. Mm. Tsaka pati ngayon ay tinatabas na iyan ay. Dati pagkakadami kahit saan ka pumusok ng gubat. Talagang kinakain ay. Walang ibang kakainin ay.
Tagpo, baka tayo makakabagat din yan, marami-rami. Ngayong summer ang marami yan. Oh, ay wala. Tama naman po, oh, mga galing sa niyugan ay pagkalaki ng ano, pagkakalaki ng ganari. Hmm. Ah, wala. Ito po yun, oh. Ari. Ari, oh, ari po yung pinakantisyo din sa linang, gaganarin mo. Dati. Hmm. Ah, ito, oh. Parang binabalaas ang puwit mo niyan. Ngayon, eh, wala na ata nagamit ng ganyan. Tissue. Dati ba'y pati, ay ari pa, ito, ari pa mga kainsan. Pagkasala noong araw, sa mga tiyo ko at tiya, ay nag-iipon ng mga ganito. Oh, ito oh, ituturo ko sa inyo. Ari, iniipon at ginagamit sa kasalan. Ay makakarelate nito yung mga matatanda. Pero naabutan ko pa. Ito oh, dahon ng bingabing. Uh-huh. Ito. Wari ko ito yun. Ito nga. Iniipon at pang ano na mga plato. Ito na nga yun. Pang ano po. Minsan po kinukuha nila isang karga, dalawang bakid, at pangkuskus ng pinggan sa mga kasalan. Iya, ay tanda ko talaga. At kami nangunguha ng ganito dalawa-dalawang bakid at kakasalan daw si Tiyo, si Tiyo. Ngayon pati ay tulungan. Sa probinsya mga kaisan, tulungan. Yung bang tulungan sa ano, pagkakasalan. Iwari ko ngayon ay ang kasalan ay kauntian na rin yung iba ano. Nakikita ko sa probinsya. Ay siguro ngayon ang hirap din nga ng buhay ay. Para bang kaunti, kauntian na lang ang, ang pag ikinakasal ngayon. Pero baka sa iba, napapansin ko lang. Dati ta ay ano ay, pag ikakasal sa amin po dito sa bukid. Dala, ano po, kumbagay kumbida. Kumbida lahat ng kabarangay. Oo. Hmm. Tapos ay paturukan paturukan. Eh tanda ko nung ako'y kinasal ay. Parang may nasitsit sa akin. Baka ako'y gutom na. Naanayo ata tayo. Ah, mga kaisan, gabi na tayo. Kakukwento ko sa inyo. Ay naaalala ko laang.
Wala na, hindi na. Ngayon ay ano na. Ang uso ngayon. Yung, anong pangalan na rin? Yung bagang ano. Nalimutan ko na pa man. Catering. Catering na ngayon. Mas maganda ngayon, walang pagod. Hindi kagaya dati. Tapos ay may upahan ka ngayon. Sa panahon ngayon, may upahan kang dalawang maghuhugas. Yeah. Ngayon yung laking alwan. Ay dati hindi. May ngayon may heavy duty pa. Ay dati mamamanggatong ka pa rin. Oo, mamamanggatong ka pa. Kakargahin mo yung pauwi ngayon ay heavy duty. Yeah, eh, isang kaltis. Sasaglit laang. Ano kaya mga kaisan? Maka makatawid kaya tayo? Yan laki po ng baha ay. Eh, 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 kulimlim na. Napasarapan tayo, napasarap ang trabaho natin ay. Yan. Si mother mo, manonood natin. Tsaka kay Inang Jocelyn. Yan. Napadaan na tayo din eh. Ay awan, kung makatawid tayo sa Ibiya, ay na ay nalambayog ang ano, lumas lumaki ang tubig oh. Ay, pag ari umapnaw, ay hindi tayo makakatawid sa ikalwa. Ay, kita ko na. Yan. Ay, busargang busargang tubig. Ah, ah, ayan. Oh, naku po. Malabo tayo makatawid doon sa ikalwa. Ay, ay di ni pala nga sa amin ay kulay kopi ko na. Tayo na may gagabihing maigi, mga kainsan. Kadyos. Oh, pagkadaming bunga. Anong tawag po sa inyo na rin? Sa amin po yung kadyos. Bukas na tayo mangunguha. Sa mga nanghihingi po ng binhi, may binhi na po oh. Yan. Dito lang sa kalakalapit namin kung sinong gusto manghingi. Kadyos. Ay, hitik na hitik po sa bunga. Hmm. Kahapon tayo ng ulam, nag-ulam ay. Yan, oh, sarap. Ginataan po. Ginataan pong kadyos kahapon. Yung iba naman po, yung ginagawa po ng lula ko dito sa kadyos ay ano, kinukuha yung bato, inilalahok sa sinaing. Pinakan sinaing po. Otoy, nakakatawid na. Nakakatawid na. Kaya na. Yun, maliit na daw po ang tubig. Bukas, babanatan po natin ito. Kadyos.
Eh, kanina nga naman po kay awas, ano?
Oo. Kanina, kakatawid lang ng mga tao. Ah, laki. Kaya na eh. Oh.
Okay, May dati natin. Pauwi ah, di ba? Di?
Kaya nga po.